Hi guys! Happy Valentine's everyone guys! Meron tayong ano, nagpa-surprise si Hubby. So aayusin natin dahil hindi ko akalain na meron. So, ayusin natin guys. At least naman, bihira lang to. Once in a blue moon lang tayo mag-celebrate ng ano guys, ng Valentine's. Kaya namnamin na natin to. Since dalawa, i-ano ko na lang, paghaluin ko na lang para maganda naman yung ano. Kasi medyo malaki yung ano natin, yung vase. Ayan na. Maganda pala guys, may nagbibigay kaya once in a blue moon. <laughs> Ay, ay, ay. Na, nasugat ako. Ay, ang ganda pa nito. Oh. Ayan. So, yan. May pa-chocolate pa. Ayan. Okay. Ayan na. Ang ganda na tingnan. So, namnamin natin guys. Hanggang ano to, hanggang ilang, tingnan natin kung ilang araw to, hang, ma, ano siya, malanta. Tingnan natin ang pagmamahal ng ating asawa. Kung ilang days. Ayan na guys, ang maganda. Maganda pala pag may magbigay sa'yo ng kahit paanong bulaklak. Once in a blue moon lang to guys. Kaya namnamin ko na to dahil bihira lang to. Ayan, may pakitkat pa at pa-Ferrero si Mayor. Ayan na. Ayan. So, happy Valentine's! Ayan na guys. Ayan na. May ganda pala ang kalabasan pag ihalo yung white sa, yeah, ah, sa red. Ayan na. Sana hindi yan malanta ng matagal. Tingnan natin kung ano, ilang days yung tagal niya. Diyan natin malalaman. <laughs> Diyan natin malalaman ang pag-ibig na wagas, guys. Ayan na. Okay. May pa-Ferrero pa si, Mi, si Mayor. At pakitkat pa. Alright.
Guys, sana ay nag-enjoy rin kayo sa Araw ng Mga Puso at talagang i-celebrate natin dahil once in a blue moon lang to. Kahit simple lang. Di, ako, wala naman ako celebration, basta sinurprise lang tayo at namnamin na natin dahil once in a blue moon lang to. Ayan. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye. Lagi nating tatandaan na habang may buhay, may pag-asa. See you and God bless. Thank you for your support. Bye!